Ito mga ka-ebike, no, meron tayong re-repair ngayon at may natunog daw sa nalagatok dito sa manibela niya kapag naliko siya. Hindi ko alam kung left side or right side. Isang side lang nalagatok. Una natin gagawin ngayon dito, check upin muna natin ang isang ebike. So ano pala to, no? Lucky Lion. Ito, 3 wheels. Ganyan yung gagawin natin. Para malaman natin kung ano yung nalagatok, syempre, pwede mo muna i-test drive siya. Okay. Ngayon, na-test drive ko naman yan kanina. May nalagatok talaga siya once na naliko. Ang gagawin natin dito, lalagyan muna natin ng jack dito sa ilalim. Titignan natin kung ano yung mga bearing na naalog sa kanya. Bearing first muna tayo, no? Kumbaga personal, physical check-up muna tayo. Yan. Gagawin natin, ito, check upin natin kung okay pa o hindi yung bearing. Ang gawin natin, alugin natin yung ebike. No? Habang inaalog natin yung ebike, yung isang kamay mo, pwede mo naman ihawak dito. Yan. Tapos mararamdaman mo naman yan kapag may nalagatok dito. Okay, nararamdaman mo yan parang pakalas. Parang nakakalas siya. Pag ganun, higpitan mo muna to. Pero pag mahigpit na to, pero ganun pa din, ibig sabihin bearing na talaga yung problema. Pero this time wala pa naman. Hindi ito yung problema niya, no? Yan. So, check upin naman natin yung knuckle bearing niya. Ito, tapos dun sa taas. Ang gagawin natin dito, i-jack natin siya. So, kukuha tayo ng jack. Yan. Yan. Tapos, wag dito sa plastic, ha. Kasi minsan may mga plastic na ganito. Hahanapin niyo yung bakal dun sa ilalim. Make sure na kumbaga parang make sure na matibay yung bakal na pagkakalangan nyo nito. Yan. So, kunyari ito. Hanap tayo. Yung mga ganitong bakal, oh. Yan. Huwag ka ditong mag-jack. Huwag kayo dito mag-jack kasi harness yan. Mapuputol lahat ng wire. Dito lang, dito lang. Yan. Okay na. Okay na. Ayun guys, ito. Titignan nyo naman kung naalog na ito. Ito, no? Naalog na siya. Kita nyo? Dito, dito. Tignan nyo, naalog yan dito. Yan, no? Naalog na. Yan, tignan nyo, ha. Ayan, may alog na siya.
Yun oh. Laki ng alog niya. O, it's either pasikipan nyo muna doon. Pero kapag sinikipan nyo, wala pa din, ano pa rin siya, may alog pa din. Dito na, yung bearing na dito yung papalitan natin. Knuckle bearing na. So, ayan, may alog siya. Okay. Matagal naman na tong ebike. Para sa akin lang ha, gusto ko na rin palitan yung bearing nito. Siyempre, para standard tayo, no? Hindi na kakaba-kaba. Ang gagawin na muna natin, di ba, na-stand natin. Huwag nyo na tatanggalin yung ano niyan, yung pinaka-jack. Yan, huwag yung pinaka-jack nyo, huwag nyo nang tatanggalin. Okay, ang gagawin nyo na lang dito. Gagawin nyo ganito. Tatanggalin nyo na dito sa screw para makuha natin yung dito. Kailangan mapapaluwagan na natin. Okay, so ito muna yung harapan ang babaklasin natin. Tapos saka natin iaangat ng ganun yung manibela mismo. Okay, so ganito lang yan ha. Tapos, ngayon natanggal nyo na, make sure nyo na wala nang tirang tornilyo. Kasi mababasag yan pag pinersa nyo. May mga lock lang naman yan. Yan. May mga clip. Ngayon pag natanggal nyo na, ito pa, may isa pa tayong tatanggalin ito. Kailangan itong tanggalin. Yan. Kailangan niya ito tanggalin. Tapos, meron pa yan dito ito. Yan, para mabaklas nyo to. Dalawa yan. Okay. Tanggal nyo na. So, matatanggal na rin yan. Tapos, ang gagawin naman natin, gulong naman. Tatanggalin natin. Pero ito, papaluwagan mo muna. Kasi mabigat eh. T-post lang kasi iintindihin natin dito. Papaluwagan nyo to. Tapos bubunutin natin pag ganun. Paluwag natin counterclockwise ha. Palagi. 12 yung gamit natin dito.
Gagawin natin dito, ito naman papaluwagan natin susunod. Yan, bali dalawa yung tatanggalin natin na. Ito yung lock, tapos yung isa pa dito sa baba. So medyo matagal lang to kasi pino talaga yung ano niya, yung thread. So nabunot na natin, ito siya. Yan, nabunot na yan. Tanggal na yan, ganito lang yan. Tapos ito, papalitan natin yan. Yan, sisikwatin lang natin yan dito ng flat screw. Tinanggal ko muna yung luma. Tapos ito, papakita ko sa inyo. Bali, ito na yung papalit natin. Ito yung sapin sa ilalim na damage na. Tapos insert na natin tong bago. Tapos gagrasahan muna natin itong bagong bearing niya, no, para mas maganda insert. Tapos insert ko na yung bearing dito sa ilalim. Medyo overhead lang kaya medyo mahirap. Tiyagain nyo lang din.
Tapos ilalagay na natin itong first lock niya. Papahigpitan nyo na din. Tapos second lock, pwede na rin isunod dyan. Tapos ayun, sunod-sunod din nyo na, assemble nyo na lahat. Yung sequence nyo kanina kung paano nyo kinalas. At madali na lang din mag-align yan. So yun na. Sana may natutunan kayo sa video natin. Nakita nyo naman kung paano magbaklas. Pinakita ko lang dito kung paano baklasin yung ating knuckle bearing, paano magpalit, kung bakit ba papalitan, paano mag-diagnose kung papalitan ba o hindi. At least nalaman nyo kung paano magbaklas kabit na ng knuckle bearing. Tapos assemble nyo na lahat. Then i-align nyo na, i-straight yung manibela, straight nyo yung gulong, sikipan nyo na, ibalik nyo na lahat. So sana may natutunan kayo. Please like, share, and subscribe. So subscribe ka na dyan sa channel natin.